Hello guys! Ako nga pala si Zell at nandito ulit ako upang i-share sa inyo kung ano ba ang tingin ko sa pagkakaroon ng relasyon o pagiging involved sa isang stranger. So, sa akin naman, hindi naman masama. Hindi ko rin naman pinapayo o sinasabi na huwag kayo ma-involve o magkagusto sa isang stranger. Ang payo ko lang naman ay mag-ingat kayo kasi alam nyo na mahirap. Alam naman nating iba-ibang tao pero mas maayos pa rin siguro kung maingat tayo, di ba? Anyway, kasi ang pagiging involved sa strangers is so risky. Mapanganib, tao, delikado. So, especially kung hindi mo naman talaga kilala yung tao, yung tipong PBB teens, yung sinasabi nilang love at first sight na liligawan mo agad, o magpapakita ka agad ng ang tawag doon, yung motibo, di ba? Well, minsan may pagkakataon din namang tsamba ka. Minsan mabait, minsan loyal. Pero ang sinasabi ko lang naman is, mahirap talaga, lalo na sa panahon ngayon. May mga lalaki o babae na laganap na manloloko sa paligid natin. Although okay lang kapag naghiwalay kayo kasi sa totoo, mula nung una pa lang hindi kayo magkakilala. Pero parang ang weird mo naman siguro kung hinihintay mo yung panahon na makipag-break sa'yo yung syota mo, di ba? So, parang gulo kung sasabihin mo, okay lang pag nakipag-break ako. Para bang, anong point ng relasyon nyo kung okay lang na makipag-break sa iyo? So, ako kasi I'm not looking or trying for experience. Ang gusto ko yung tamang tao. Yung tipong siya na talaga ang soulmate ko. Ayoko ng paligoy-ligoy pa. Ayoko ng ano. Kaya ngayon, naghihintay na lang ako. Basta darating din yan. So anyway, I recommend na kilalanin niyo muna yung tao bago kayo makapag-involve. Kasi gaya ng sinabi ko ngayon, mahirap na makakita ng taong seryoso. Lalo na kung pipili ka sa mga taong hindi mo naman talaga kilala. O isang beses o dalawang beses mo palang nakilala. So, ayun lang, ay pag-meet ka or chat. Tapos yung mga kaibigan niya, kausap-kausapin mo din, tanong mo kung ano ba yung ugali niya. Tapos pag masdan mo siya o obserbahan mo kung ano ba talagang trabaho niya o gawin niya. So, Ayun lang naman ang gusto kong share na be careful tayo sa mga taong pinapapasok nyo sa puso nyo, buhay nyo. So, yun lang. Good luck and ingat sa mga manloloko and have a good day. Ako po ulit si Zel at andito ako para maging kaibigan nyo at maging tagapayo nyo. So, salamat po at sana nagustuhan nyo yung video na to.